So mga tol, ito na yung part two, no, na ebidensya na totoong hinati ni Moses yung Red Sea. At ngayon magre-react pa rin tayo sa video ni Asyong Daldal Stories, no? Kaya mag-subscribe na kayo kay Asyong Daldal Stories. Ilalagay ko sa may description box dyan sa may baba yung link ng kanyang channel. At syempre, wag din kayo makakalimot tol na mag-subscribe kay Asyong Daldal Stories. At ganun din syempre sa ating channel, AgentXpose. Huwag kayo makalimutan na mag-like at subscribe at mag-comment na rin kayo dyan mga idol. Pwede kayo mag-request dyan ng mga video na gusto nyo i-topic natin. At syempre, huwag nyo rin kakalimutan yung ating F B group, AgentXpose Facebook group. Diyan nyo isend yung mga video na titingin ninyo ay uh, may kinalaman sa mga mystery, conspiracy at mga latest updates sa mga nangyayari sa mundo na to na hindi kadalasan napapalabas sa mainstream media. So, ito na yung part two mga tol. Huwag natin patagalin to. Panoorin natin to. Let's go. Anong movie to? <laughs> Ah, ito yung title of Gods and Kings twenty fourteen.
Sa ating nakaraang video, nakita natin ang mga ebidensya na talagang naganap ang paghati ni Moses sa Red Sea. Oo, nakahanap tayo ng mga ebidensya, ngunit nakakapagtaka dahil marami pa rin ang hindi naniniwala at sinasabing hindi pa rin daw ito sapat. Sa part two na ito, hihimay natin ang mas matatag na ebidensya na totoong nangyari ang mga nakasulat. Tara!
Again mga tol, ha, part two itong pinapanood natin. Ilalagay ko rin dyan sa may description box sa may baba yung part one nung video reaction natin tungkol dito sa uh, hinati na to na tubig, no? Dagat, Red Sea ni Moses. Okay, tuloy natin.
Ah, kaasyong at sabay-sabay natin alamin. Kaasyong, i-like, follow, at mag-subscribe ka na rin.
Like, follow, sub. Asyong Daldal.
Araw-araw ay nag-upload kami ng video na siguradong magugustuhan mo.
Ang cute ng aso na to eh. <laughs> Okay, let's go.
Sa huling bahagi ng twentieth century, marami ang humanga kay Ron Wyatt, lalo na nung kanyang madiscover ang mga kalesa na nasa ilalim ng Red Sea. Ang lugar kung saan pinaniniwalaan ni Wyatt na pinagtawiran ng mga Israelites sa kanilang pagtakas mula sa Egypt. Isinulong ni Ron Wyatt ang kanyang mga discoveries sa buong mundo. Pahayag pa ni Wyatt, natagpuan niya ang lokasyon ng Mount Sinai.
Ooh.
Ito ang lugar kung saan natanggap ni Moses ang Ten Commandments tablet na sinasabi niya ay nasa Saudi Arabia. Ang problema kay Ron Wyatt ay kahit siya ay isang nakakamanghang adventurer, walang sinuman ang nagkumpirma sa kanyang mga archaeological claims. Nagkaproblema siya sa maraming bagay, katulad ng hindi pagbibigay sa kanya ng permit upang magsagawa ng paghukay at pananaliksik. Minsan pa nga ay pinaalis siya sa Saudi Arabia habang hinahanap ang Mount Sinai. Ngunit hindi iyon ang pagtatapos ng kwento dahil marami pa siyang kamanghamanghang discoveries bago siya namatay noong nineteen ninety-nine.
Ah.
Ngunit ano pa nga ba ang ebidensya na totoo ang mga
Patay na pala siya, no?
Ayan, magre-react lang tayo ng konti doon sa naging uh, mga experience ni Ron Wyatt, no? Na nag-e-explore siya, naghahanap siya ng mga evidence sa Saudi. And uh, syempre nahirapan daw siyang kumuha ng permit, no? Parang minsan na, uh, ano ba to? Uh, ito ba ay personal? No? Kasi alam naman natin na maraming mga denomination, mga religion, no? Iba-ibang sekta, iba-ibang grupo, na iba-ibang Diyos ang pinapaniwalaan. So, maaring pinipigilan siya, no? Maaring pinipigilan siya para makahanap ng mga ebidensya. Kasi nga naman, pag nahanap niya yung mga ebidensya nito, o, eh, uh, ito yung magpapatatag, no? Magpapatatag sa na ang Biblia ay reliable at ito ay totoo. At uh, siguro meron mga pumipigil, sabihin natin uh, ibang grupo na hindi naniniwala sa Diyos, no? Sabihin natin atheist, no? Na hindi totoo yan kasi imposible mahati yung dagat, di ba? Pero ayun, ito yung mga nagpapatunay na totoong nangyari yung uh, yung uh, paghati sa Red Sea, no? So matindi mga pinagdaanan ni Ron Wyatt, no? Tuloy natin to.
Nakasulat, halughugin natin. Ipinadala ng Diyos si Moises sa Egypt upang magdemand na palayain ang mga Israelites mula sa pagkakaalipin. Noong kausapin ni Moises sa pamamagitan ng kanyang kapatid na si Aaron ang Egyptian king tungkol sa mga Israelites, tinangka ni Aaron na i-impress ang Pharaoh gamit ang kanyang magic o salamangka, tulad na lang ng pagtransform ng kanyang rod sa isang ahas. Namangha naman ang Pharaoh at bilang reward, si Aaron ay nagkaroon ng lugar at tinaguriang Israel's first high priest. Marahil si Aaron ay isang magaling na natural leader. Ngunit si Moses ang tinaguriang the one chosen by God.
Mm.
Pinangunahan ni Moses ang mga Israelites palabas ng Egypt at nakatawid sila sa Red Sea. Malaki ang naging papel ng hawak na tungkod ni Moses dito. Ang
Ayun, ito napakahalaga nitong uh, staff na to, mga idol, no? Actually, kung di ako nagkakamali, itong uh, uh, nung hinati yung ni ni Moses, no, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, no, na hinati yung tubig, no, yung ng Red Sea. Itong staff na to, ito yung parang itataas niya, no, na once na itinaas niya ito, mahahati yung tubig, no? At syempre habang tumatawid yung mga Israelites, no, yung mga Israelita doon sa Red Sea, hindi niya dapat ibaba yung staff. Hindi niya pwedeng ibaba yun, kundi kapag ibinaba niya yon, yung tubig, uh, hindi na ulit mahahati, babalik. Kundi pag bumalik yung tubig ng dagat, ma- malulunod lahat ng mga Israelita. Kaya napakahalaga ng staff na to kasi parang ito yung inutos yata, no? Hindi ko alam, no? Pero basahin niyo na siguro yung mga Bible niyo kung may Bible kayo o kaya mag-research na lang kayo, do your own research mga tol. Na kapag binaba niya yan, hindi na, ano, uh, kailangan niya talagang itaas yan. Kasi kapag binaba niya yan, ay bababa din yung tubig. Tuloy natin.
Ang Staff of Moses o isang tungkod ay binanggit sa Biblia at Quran bilang walking stick na ginamit ni Moises. Ayon sa Exodus sa Biblia, ang staff na ito ay may kapangyarihan makapag-produce ng tubig mula sa bato, gawing dugo ang tubig at pag-infest ng lupain sa pamamagitan ng palaka.
Mm, iba-iba pa pala, no?
Sinasabi din ang tungkod na ito ay kaya mag-transform sa isang ahas at ginamit ito sa paghiwalay ng tubig sa Red Sea.
Oh!
Ayon sa isang dokumento sa Hagia Sophia sa Istanbul, ang Moses Staff ay nakadisplay ngayon sa Topkapi Palace. Ngunit saan ba gawa ito? Ayon sa Jews, ito ay gawa sa sapphire o almond wood.
Mm.
At ayon naman sa Christians, ito ay mula sa kahoy ng Tree of Life sa Garden of Eden. At ang iba ay sinasabing ang staff na ito ay binigay kay Adan at Eva ni Archangel Raziel nang umalis sila sa Garden of Eden. Doon naman tayo sa pinag-uusapang Mount Sinai, kung saan tinanggap ni Moises ang stone tablets. Ayon kay Doctor Benny Shannon, isang professor ng Cognitive Philosophy sa Hebrew University sa Jerusalem, si Moises ay maaaring wala sa kanyang state of consciousness o kamalayan dahil sa halaman na nasusunog na kanyang nalanghap noong makipag-usap sa Diyos sa Mount Sinai. Ayon sa profesor, ang mga halaman sa Sinai Peninsula ay may parehong mga sangkap na psychoactive tulad ng mga natagpuan sa gubat ng Amazon at kilala ito sa pagbibigay ng mind-altering capabilities. Sinabi ni Doctor Shannon na ang dalawang pangunahing kaganapan na alam ng karamihan ay nauugnay kay Moises at posibleng
Nakaka-intriga yun, na mga halaman na nagbibigay ng mga guni-guni, no? Pa-, paano nangyari yun, no? Parang yung sinasabi ng mga, yung kanina, isang kung sino man yung scientist ba yun, no? Na nas, wala daw sa state of consciousness si Moses. Kasi kung uh, konting background lang mga idol, uh, nung ibigay ng Diyos, no? Nung ibigay ng Diyos yung Ten Commandments, no? Yung sampung utos kay uh, Moses, no? Nasa stone tablet yun. Gin-, ang sumulat doon ay apoy, no? Nagpakita daw si Yahweh, o, o ang Diyos sa makapangyarihan, sa pamamagitan ng isang burning bush, no? Pero sinasabi nila dito na baka, baka katulad lang to ng mga halaman sa Amazon na si Moses daw eh wala lang sa state of consciousness. Akala niya lang daw eh burning bush ito. Pero ang totoo eh nag-hallucinate lang siya. <laughs> Pero tuloy natin to. Napaka-interesting yung halaman na yon. Tuloy natin.
nangyari habang siya ay nasa ilalim ng impluwensya ng mga halaman na nagbibigay sa kanya ng mga guni-guni.
Ayan, burning bush.
Sinabi ng propesor na ang mga kaganapan ay noong nakatagpo si Moises ng isang burning bush o nasusunog na talayban at isang pakikipag-usap sa Diyos.
Wildfire.
Sinabi ni Shannon na nakaranas si Moises ng mga bagay ayon sa aklat ng Exodus, bright lights, trumpet sounds, auditory and
Grabe yung impluwensya ng halaman na yan. Ha? Parang inisip mo, no? Parang ano ba to? Mary Jane ba to? Parang marijuana to na parang pagka na, pagka nasunog yung, di ba? Alam naman natin, no? Yung iba na kapag ka nakaka, na nasa, ano tawag dito? Nasa, Ano yung term na gagamitin dito? Basta kapag ka ikaw ay nasa impluwensya ng, ng marijuana, no, kung ano-ano yata siguro lumulutang yung isip mo, baka katulad to ng marijuana, no? Na para makapag nalanghap mo yung usok o yung ano, eh, tawag nito eh, nagkakaroon ka ng hallucination, no? More likely, hindi kaya parang ganon? Posible kaya? Comment nyo nga dyan sa baba. O baka lumalagpas na ako sa ano ko, sa mga theory ko. <laughs> Pero tuloy natin to.
And visual sensations ay maaring ito ay sa pamamagitan ng impluwensya ng halaman. Ano pa man, ito ay pawang hypothesis lang o pagpapalagay lamang ng propesor. Meaning, hindi agad-agad dapat paniwalaan dahil wala itong sapat at matibay na ebidensya. Matapos ang forty years, namatay si Moises sa Promised Land sa Mount Nebo sa edad na one hundred twenty years old.
Mm.
At walang eksaktong dahilan ng kanyang pagkamatay at ang Diyos daw ang naglibing sa kanyang katawan sa isang unknown valley. Ayon sa Book of Jude, nakipaglaban si Archangel Michael sa isang demonyo para makuha ang labi ni Moises. Ngunit bakit nangyari ito? Sa totoo lang, walang nakakaalam ng tiyak na dahilan. Ngunit maraming mga teorya ang nagsilitawan. Tulad na lang na baka daw ang katawan ni Moises ay sambahin ng mga tao kesa sa tunay na Diyos. Isang halimbawa ay sa Old Testament,
Ah, oo. Yun, so isa sa mga dahilan siguro kung bakit uh, nakipaglaban yung Archangel, no, na kunin yung katawan ni Moses, eh baka nga naman yung mga tao, imbes na ang sambahin ay ang Diyos, eh baka ang sambahin ay si Moses, no, yung katawan niya, no, yung katawan niya na maaari nung time na yon ginagawa nila yung mga mummy, no, pine-preserve nila, tapos baka maya gawin nilang uh, parang rebu-rebulto, parang some, somehow na gano'n, no, na sambahin nila. Instead na yung Diyos na yung sasambahin nila, eh yung tao yung sinamba nila. So tuloy natin to. Kaya siguro ina, ina, inagaw ng anghel.
nang sumamba ang mga Israelites sa bronze serpent na sinabi ng Diyos kay Moises na itayo upang ang mga Israelites na nakakita nito ay maprotektahan ng pagkamatay mula sa kagat ng mga ahas. Ang isa pang teorya ay si Satanas the Accuser ay inilalaban na si Moises na hindi dapat mabuhay sa eternal life dahil sa kanyang mga kasalanan, partikular na sa Waters of Meribah na pumigil sa kanya na pumasok sa Promised Land.
Mm.
Ito yung sinuway ni Moises ang Diyos na dapat kausapin niya ang bato para magkatubig. Bagkus ang ginawa niya ay ginamit niya ang kanyang staff para magkatubig ang bato. At ang pagpatay ni Moises sa isang Egyptian na makikita sa Exodus two. Saan nga ba nakalagay ang stone tablet na nakuha ni Moises na sinasabing
So makikita nyo mga idol, no, na yung minsan, no, yung mga, mga tinawag, ng mga unang tao na tinawag ng Diyos, no, yung kumbaga sabi may calling, no, hindi rin sila mga perpektong tao. Imagine si Moses pumatay ng isang uh, pumatay ng tao, no? Pumatay siya ng tao. So parang katulad lang din natin siya, no, nagkasala din, no. So ito yung isang mga bagay na dapat na maging uh, uh, gamitin ng mga tao ang kanilang critical thinking na Ang Diyos talaga ang dapat na sinasamba at hindi ang tao. Kasi may tendency tayo na maging idol natin eh, di ba? Parang ngayon, sa panahon ngayon, iba-iba yung mga idol. Merong mga tao na ina-idol yung mga singer, yung mga idol nila sa mga Hollywood actor, actress, ang mga K-pop o ano man, no? Kapag sobrang id-, idol, ano, idol, naging idolatry na siya kapag ka ganun. No? Parang ang nangyayari, na nadadivert na yung attention natin sa kanila instead na sumamba tayo sa Diyos, di ba? So katulad din natin, again, ulitin ko, parang katulad din, din tayo ni Moses, ito, itong taong to ay hindi rin perpekto, pero tinawag pa rin ng Diyos. So tuloy natin.
May kapangyarihan. Located ito sa loob ng chest na tinatawag na Ark of the Covenant. Naglalaman daw ito ng Golden Pot of Manna. Ito yung lalagyan ng pagkain nung binigyan ng langit ang mga Israelites ng pagkain habang sila ay nasa disyerto. Aaron's Rod na sikat na naging ahas sa harap ng Pharaoh at ang stone tablets kung saan nakasulat ang Ten Commandments.
Hmm.
Ayon sa Hebrew Bible, ang Ark ay ginawa ng mga Israelites habang sila ay nasa Sinai Desert at ito daw ay mayroong mahiwagang kapangyarihan. Tulad na lang sa isang kwento kung saan ang Jordan River ay tumigil daw sa pag-agos habang ang isang grupo ng pare na nagdadala ng Ark ay patawid sa ilog. Ayon pa sa ibang istorya, dinala daw ng mga Israelites ang Ark sa isang laban kung saan ang kapangyarihan ng Ark ang tumulong sa kanila para talunin ang kalaban. At noong makuha daw ang Ark ng mga Philistine, nagkaroon daw ng outbreak of tumors at disease ang mga Philistines, kaya napilitan sila na ibalik ang Ark sa mga Israelites. Ayon pa sa mga kwento, merong dalang kamatayan ang sinumang humipo sa Ark o tumingin sa loob nito. Saan nga ba gawa ang Ark? Ang pinakasikat na version nito ay matatagpuan sa Book of Exodus, kung saan dinescribe dito kung gaano karami ginto ang ginamit para maitayo ang Ark. Ang second version nito ay matatagpuan sa Book of Deuteronomy na ito daw ay gawa lamang sa kahoy. Ang pinakaunang stone inscription ng Ten Commandments o Decalogue ay unang natuklasan noong nineteen thirteen sa panahon ng paghukay sa riles ng tren sa Israel. Ito ay may bigat na one hundred fifteen pounds at sinasabing may humigit kumulang one thousand five hundred years old na. At ito ay tinuturing na national treasure ng Israel. Ang bato ay na-auction sa Beverly Hills at naibenta sa halagang eight hundred fifty thousand dollars o forty-two point five million pesos.
Wow, four million.
Ngunit saan nga ba ang exact location ng makapangyarihang Ark of the Covenant? Ang isa sa mga famous claims tungkol sa kinaroroonan ng Ark ay sa Saint Mary of Zion Cathedral. Ngunit sabi ng mga church authorities, isang tao lamang ang pinahintulutan na makita ito at pawang Guardian of the Ark lamang. At walang sinuman ang pinahintulutan pag-aralan ito para makonfirm kung ito nga ay totoo o hindi. Meron din claim na ang Ark daw ay nakatago sa Warren Passages sa ilalim ng First Temple ng Jerusalem bago ito isinara ng Babylonia noong five hundred eighty-six B C. Ngunit ang teorya na yon ay hindi masuri at mahukay dahil ang site ay tahanan ng Dome
Matindi pala tong, uh, Ark of the Covenant na to, no? So parang marami nagyata, parang sa pagkakaintindi ko dito mga idol, parang marami ang nagki-claim na nandun yung Ark of the Covenant, no? O Ar-, Ar-, Ark of the Covenant, no? Pero hindi natin alam kung ano talagang exact na itsura niya, no? O ano man yung sukat niya, o ano man material yung ginamit dito sa Ark of the Covenant na to. Ah, mukhang pinag-aagawan to kasi nandito <laughs> daw yata yung mga yung yung pati yung stone tablet, no. Hindi ko alam, hindi ako hindi ako updated kung ang stone tablet ba ay naka nasa mga museo na ba? Ito ba ay nasa Jerusalem na ako nasa kung saan mang museum? Pero sa pagkakaintindi natin dito sa video na to, marami ang nagsasabi na ang actually nahanap na ba to? Hindi ako updated kung nahanap tong Ark of the Covenant na ba? Parang dito sa video na to parang marami ang nagki-claim na nandito, nandoon, nandyan. Hindi natin alam, tuloy natin.
Dome of the Rock Shrine na sagrado sa Islam at may iba pang kahina-hinalang claims. Ito yung nineteen eighty-one na movie na Raiders of the Lost Ark na ang adventurer daw na si Indiana Jones ang dapat ang unang makahanap ng Ark bago mahanap ito ng mga Nazis na baka daw gamitin ang kapangyarihan nito para ariin ang mundo. Maraming mga teorya tungkol sa kinaroroonan nito, ngunit walang nakakaalam ng exact location. Ayon sa legend, ang isang tao ay hindi maaring tumingin sa ganong kabanal na bagay na walang mararanasang pagdurusa. Gayunpaman, may isang tao ang nagsabing natagpuan niya ang Ark of the Covenant.
Hmm.
Sinabi ni Ron Wyatt na natagpuan niya nga ito noong January six, nineteen eighty-two, isang kaganapan na pinaniniwalaan niyang nasa propesiya. Ang Ark of the Covenant daw ay nakabaon sa Jerusalem na matatagpuan sa ilalim ng lugar kung saan ipinako si Jesus. Kaasyong, baka may gustong i-request na topic. Comment down below lang ha, at mamimili kami ng the best. At syempre magkakaroon din siya ng special mention mula sa channel na ito.
Okay. So dito natin tatapusin tong video na to. No, so marami pala. No, isa daw sa mga ebidensya eh itong Ark of the Covenant, pero parang hindi ko alam, parang hindi ko ma maano dito na hindi ba yata masyado na suportahan, no, na totoo talagang hinati yung yung Red Sea, no, dahil dito sa Ark of the Covenant na to, no? Kasi pero ang yung kumbaga doon sa part one, isa sa mga patunay na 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 totoo na nahati ang Red Sea ay yung mga ebidensya na hukay ng mga buto ng tao at yung mga kalesa na nalunod, na gintong kalesa at mga gulong ng mga kalesa. So, yun daw yung isa mga patunay na ibig sabihin may mga nalunod na kabayo doon at may mga nalunod na tao doon at may mga nalunod na kalesa doon sa Red Sea. Pero dito sa pangalawang itong part two ng palabas natin, ano masasabi nyo dito mga idol? Tingin nyo ba enough na evidence ba to o na, nasuportahan ba itong video na to na na yung Ark of the Covenant? Kasi parang nangyari dito is hinahanap yung Ark of the Covenant, no? Hindi malaman kung nasaan. Ito ba ay uh, nahukay kung saan na, naka, naka-display na ba to? Ito ba ay nawawala pa rin hanggang ngayon? At kung sakasakali meron man pwedeng humawak sa Ark of the Covenant na to, na mukhang Holy of the Holies to. Parang grabe yung ano to, parang may, meron siyang power, kapangyarihan na ginagamit para manalo sa digmaan. Ito yung nagbibigay din ng sakit kapag hindi karapat-dapat yung isang village, no? Isang lugar, isang lalawigan na mapasa kanila yung, uh, yung Ark of the Covenant. So mga idol, ito, tatapusin natin to dito, pero gusto ko malaman yung mga comment nyo dito sa may baba kung anong masasabi nyo dito sa video na to. Naniniwala ba kayo na hinati talaga yung Red Sea o hindi? Legit ba o fake? Kayo na magsabi. So see you on the next video. God bless. Ciao.